Handang ibuwis ang buhay para sa mga anak, ganyan ang ipinamalas ng isang nanay sa India na muntikang masagasaan ng tren para sagipin ang kanyang mga anak. Narito ang report ni Justine Punsalang.
Sapul sa video na ito ang mabilis na takbo ng tren na yan sa Bihar, India habang may tao pa sa may riles. Ang nasa video na yan, isang nanay na pinoprotektahan ang dalawa niyang anak sa kamatayan. Sa report ng local media, pasakay raw sana ng tren ang pamilyang ito. Pero sa dami ng mga pasaherong sasakay, nagkagitgitan sila hanggang sa malaglag sa riles ang babae at dalawa nitong anak. Hindi na natulungan ng mga pasahero ang mag-iina dahil umaandar na ang tren. Kaya wala nang nagawa ang babaeng ito kundi ipantakip ang kanyang katawan sa dalawa niyang anak. Himalang hindi sila nasagasaan ng tren. Agad ding bumaba ang iba pang pasahero pagkalampas ng tren para tulungan ang mag-iina. Isa-isa nilang binuhat ang babae pati na ang dalawa nitong anak. Dinala rin sila agad sa malapit na ospital pero maayos at hindi naman nasugatan ang mag-iina. Nagbabalita mula sa frontline, Justine Punsalang, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.